Chance na yon. Huling, huling offer ko na yon. Ang sagot mo ay... Kailangan mo na sumagot, kaibigan. Ang sagot mo ay...
Ano? Sige, lipat na lang po.
Hoy!
Lipat! Katulad ng sinabi ko, huling tanong ko na yon at kung ano ang sagot niya, yun na ang desisyon niya.
Nagbago isip!
Ang sagot mo ay lipat. Kailangan mo nang lumampas sa linyang ito. Dahil lumipat ka, siguradong may fifty thousand pesos ka, kaibigan.
Yes!
Kanina tinanong kita kung may halaga para mapalipat kita. Sabi mo wala kasi talaga gusto mo one fifty.
Wala, oo.
Pero sa pagkakataong yon, nag-ibang isip mo, fifty mil.
Bakit nag-iba ang ihip ng hangin at nag-decide kang kunin na lang ang fifty thousand pesos?
But,
Gusto ko nga sana ano, magpat eh. Eh, kaya lang, iba na yung sigurado. May ano, pag hati-hatiin ko na lang po.
yes!
Tama.
Oo, yes.
Diba? Pero siguro sa fifty thousand, pwede mo na to ilaan na lang sa pamilya mo.
Eh.
May iintindihan yun ng followers mo siguro.
Yeah.
Correct.
Pandagdag tuition fee na yun, no? fifty thousand.
Oo, maiintindihan yun ng followers mo.
At yung mga totoong followers mo, hangad nilang umasenso at gumanda ang pamilya
Yeah.
Yes!
mo. Oo. Hindi nila aagawan, di ba?
Tama.
Parang, it's okay. Okay?
T- t-
Ngayon pa lang, kinocongratulate na kita. Siguradong mag-uwi ka ng fifty thousand pesos ka. Gayon pa man, eto ang tinalikuran mo, one hundred fifty thousand pesos. Kung hindi ka tumalikod at sinagot mo ang katanungang ito, maiuwi mo ba ang one hundred fifty thousand pesos? Magsisisi ka ba pag narinig mo kung ano ang tanong namin? I will reveal the one hundred fifty thousand peso question. Anong trabaho mo ulit?
Bus conductor po sa Santrans.
Oh, bus. Bumabiyahe-biyahe ka.
Opo, bumabiyahe po.
Okay, marami kang alam na lugar.
Medyo lang po.
Ang tanong ko ay may kinalaman sa lugar o sa lunan o sa pook sa Pilipinas. Alam to ng maraming bus drivers and bus conductors. Dahil pinupuntahan ito. Anong ruta mo?
Sa Sapang Palay, Doroteo Jose.
Sa Pangpalay,
Avenida.
Tamang palay.
Pabulacan.
Opo, Bulacan.
Ay, dumadaan din marahil papunta dito. Tingnan natin kung masasagot mo ang katanungan na kung sakaling ito ang pinili mo kanina ay magbibigay sa'yo ng one hundred fifty thousand pesos. Ang tanong sana ay, ano ang capital ng Ilocos Sur?
Alam mo ba yung sagot?
Vigan.
Vigan is the correct answer.
It's okay, you still have fifty thousand pesos!
Yes! Sure na yun! Sure na sure ang fifty thousand.
Sigurado.